May mga naniniwala na ang mga albularyo ay mga instrumento ng Diyos sa pagpapagaling at sinasabi pa nga ng ibang mga folk healer na ginagabayan sila ng Espiritu Santo para manggamot. Ano nga ba ang katotohanan dito base sa sinasabi ng salita ng Diyos? Ito ba ay galing sa Diyos o sa demonyo? Marami sa inyo ang maaaring patuloy na kumukonsulta sa mga albularyo para magpagamot, maaaring dahil sa kakulangan ng ibang pagpipilian, dahil nakasanayan na ito ng inyong mga magulang o kaya'y sa iba pang mga dahilan. Pero ngayon ay malalaman natin kung ano nga ba talaga ang sinasabi na katotohanan ng Biblia patungkol dito. Babase lamang tayo sa katotohanan at hindi sa kasinungalingan. Ang mga albularyo ay kadalasang gumagamit sa panggagamot gamit ang mga herbal plants, pero bukod dito ay gumagamit sila ng mga ritual, orasyon, tawas, amulets, pangontra, bulong at kung ano-ano pang mga superstitious na gawain para makapagpagaling ng mga sakit. At naniniwala sila na ang dahilan ng kanilang pagpapagaling ay sa espiritual o supernatural forces. Ang mga albularyo din ay nagbibigay ng iba't ibang dahilan ng sakit, depende sa kung ano ang paniniwala nila, halimbawa sa mga lugar, sa mga nilalang na gaya ng duwende, nuno at iba pa. Alam mo ba na ang lahat ng ito ay kabilang sa sorcery o pangkukulam at okultismo? Sinasabi sa Deuteronomio eighteen verse ten to twelve, huwag makakasumpong sa iyo ng sino mang nagpaparaan sa apoy ng kaniyang anak na lalaki o babae, o nanguhula o nagmamasid ng mga pamahiin o engkantador o manggagaway, o engkantador ng mga ahas, o nakikipagsanggunian sa mga masasamang espiritu o mahiko, o sumasangguni sa mga patay, sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon, at dahil sa mga karumal-dumal na ito, pinapalaya sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo. Nalaman natin sa ating binasa, malinaw na ayaw ng Diyos sa mga medium, sa mga espiritista at mangkukulam, katulad ng mga ginagawa ng mga albularyo na gumagamit ng mga elemento ng espiritualidad. Ang salitang albularyo ay wala sa Biblia, pero malinaw na ang mga ganitong gawain ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos dahil ito ay nabibilang sa lahat ng uri ng okultismo at higit pa doon ay umaasa ang mga tao sa kapangyarihan na hindi galing sa Diyos. Malinaw na ang pagpapagaling ay dalawang bagay lamang ang pinagmulan, maaaring sa Diyos o di kaya ay sa demonyo. Kaya nga sabi sa First Corinto chapter ten verse twenty-one, hindi kayo makakainom sa kopa ng Panginoon at gayon din sa kopa ng mga demonyo. Hindi kayo maaaring makisalo sa hapag ng Panginoon at makisalo rin sa hapag ng mga demonyo. Pero dapat din po nating malaman na hindi lahat ng pagpapagaling ay mali. Ayon sa Biblia, hindi lahat ng pagpapagaling ay mali at masama. Ang mali ay ang umasa sa mga kapangyarihan na hindi nagmumula sa Diyos na ginagamitan ng mga orasyon, ritual o mga supernatural forces. Sa Biblia may mga pagpapagaling na ginagamit ang Diyos at maaaring gamitin ng Diyos ang natural na gamot, mga doktor o panalangin upang magdulot ng pagpapagaling at minsan higit pa sa natural na paraan. Ito nga ang sabi sa Santiago chapter five verse fourteen, may sakit ba ang sino man sa inyo? Ipatawag ninyo ang matatandang pinuno ng iglesia upang ipanalangin siya at pahiran ng langis sa pangalan ng Panginoon. Ang panalangin ng pinuno ng mga iglesia ay isang mahalagang bahagi ng pagpapagaling Dahil naniniwala tayong mga Kristiyano na ang Diyos ang pinagmumula ng tunay na pagpapagaling, ang panalangin ay isang paraan ng pakikipag-ugnayan natin sa Diyos at pag-asa sa kanyang kapangyarihan na tayo ay mapapagaling. May mga ilang katanungan pa na kung ito ba ay talagang galing sa demonyo, bakit may mga gumagaling sa mga nagpapagamot sa albularyo? Ayon sa Biblia, may kakayahan si Satanas na gayahin ang mga palatandaan, kababalaghan at mga pagpapagaling upang akitin ang mga tao palayo sa Diyos. Basahin natin ang sinasabi sa Second Corinto chapter eleven verse fourteen. Hindi ito katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. Ang kanyang layunin ay upang linlangin at iligaw ang mga tao, lalo na ang mga hindi naniniwala sa katotohanan ng Diyos. Si Satanas ay mapanlinlang at gumagawa ng mga peking himala o peking pagpapagaling na maaaring makaengganyo sa mga tao na maniwala. Madalas itong nag-aalok ng mabilisang solusyon sa mga problema, sa karamdaman o mga pangako ng kapangyarihan. Ito nga ay sinasabi sa Second Thessalonians chapter two verse nine. Gagamit siya ng lahat ng uri ng pandaraya sa mga mapapahamak, sa mga taong ayaw umibig sa katotohanan na makapagliligtas sana sa kanila. Dahil ayaw nilang tanggapin ang katotohanan, hahayaan ng Diyos na sila'y malinlang ng espiritu ng kamalian at maniwala sa kasinungalingan. Nakita natin dito na talagang gumagawa ng pandaraya si Satanas na aakalain ng mga tao na katotohanan dahil hindi lahat ng nakikita nating gumagana ay nangangahulugan na galing sa Diyos. Minsan ito ay peke at patibong. Ang mga pagpapagaling ay totoo dahil galing ito sa kapangyarihan ng Diyos, pero ginagaya o tinutularan ito ng mga demonyo. Bagamat maaaring gayahin ng demonyo ang mga gawa ng Diyos, may malaking pagkakaiba sa dalawang ito. Ang kapangyarihan ng Diyos ay ginagamit para sa paglikha, pag-iingat, pagpapagaling at pagpapala, habang ang layunin ng demonyo ay pagsira, pagkontrol, pagpapahirap at pagliligaw. Ang kapangyarihan ng Diyos ay may ganap na otoridad sa lahat ng bagay, at ang mga tao ay may kapangyarihan na labanan ang mga demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, habang ang kapangyarihan ng demonyo ay limitado at nakasalalay sa pahintulot ng mga tao. Ang isang halimbawa nito ay makikita natin sa Biblia, noong ginagaya ng mga magician ng Paraon ang himala na ginagawa ni Moises upang linlangin ang mga tao
Na nagresulta ng kanilang pagkatalo.
habang ang mga tunay na himala ng Diyos ay mas mataas at mas malakas kumpara sa mga peking himala ng Paraon. Importanteng tandaan natin na kung ang isang paraan ng pagpapagaling ay nagtutulak sa isang tao palayo sa Diyos o sumasalungat sa kanyang kalooban, hindi ito tunay na pagpapagaling, kundi ito ay isang patibong. Ngunit ang tunay na kagalingan ay hindi lamang sa pisikal, kundi sa emosyonal at espiritual na nagdadala ng karangalan sa Diyos at nagpapalapit sa Kanya. Mga kapatid, ang pag-asa at pananampalataya sa Diyos ang pinakamatibay na pananggalang laban sa mga kapangyarihan ng kadiliman.
Samantala, ang salita ng Diyos ang ating pinakamahalagang bagay na naglalaman ng mga aral, babala, na nagpapakita ng mga panlilinlang ng mga demonyo at kung paano natin ito malalabanan. Ang Diyos lamang ang pinakasentro na nagbibigay ng tunay na kagalingan. Siya si Jehovah Rapha, ang Panginoon na nagpapagaling sa pisikal, sa emosyonal, sa mental, espiritual, ni ang karumihan ng katawan o ang karumihan ng kaluluwa ay nagpapadalisay at nakapagpapagaling. Lagi mong tatandaan anuman ang iyong karamdaman. Gagaling ka sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at wala siyang hindi kayang pagalingin. Pinagaling ka na ng iyong pananampalataya. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.